Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung may pasok na sa trabaho ay may isipang laging wise na madiskarte at masipag sa dapat na magawa. At sa tahanan ay ganoon din laging inuuna na mapasaya ang buhay pamilya, at hindi naman basta nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Wala sa isipan na magselos, may tiwala sa minamahal, hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat sa mga gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number eighteen at number five. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling madisiplina at hindi makakayang gumawa ng suhulan ng pera, ayaw ng masayang buhay na magulo. Dahil sa perang suhulan, masipag at mas gusto ang matahimik na gumagawa kung nasa trabaho, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may malalamangan na ibang tao. Pag may nasabi sa pamilya, ay gagawin para makagawa ng kasiyahan sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, malamang sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number five, number thirty at number twenty-seven. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Pag nagsalita ay gagawin kahit mahirap na gawain kung may pasok sa trabaho, at may ugaling hindi basta makukuha sa usapang pera, maingat sa pamumuhay dahil mas gusto ang perang maiipon ay kinita ng naaayon sa kasipagan. Ang mata ay matalas para makaiwas sa mga problema, hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty-six, number eleven at number twenty.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling may katapangan pero may mahabang pasensya. At kayang ilabas kung kailangan ang katapangan, at masinop sa ginagawa kung nasa trabaho, hindi gagawa na mga bagay na pwedeng mawala ng hanap buhay, laging nag-iipon ng pera para may magagamit sa oras ng emergency, at kung sa pamilya ay masaya ang dapat na usapan, para ang relasyon sa tahanan ay laging masigla, laging maaasahan sa trabaho at matapat, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number fourteen, number eight at number twenty-five. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mainiping ugali ngayong araw, ayaw nang naghihintay. Mas gusto pa ang maging matahimik sa bahay, at may katapangan pa ang ugali at madisiplina kung nasa trabaho. At ayaw makakadinig ng pagmumura sa tahanan, ang gusto ay masasayang pag-uusap, laging mapagmasid sa gagawin at ipapagawa, sa tahanan ang gusto ay matahimik na araw, kung sa pera ay hindi basta magpapautang dahil mas gusto na makaipon para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-four at number twenty-nine at number five. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maselan na mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, kung may pasok na ngayong araw, laging matyaga. Dahil nasa isipan ang maging masipag pa, ay kayang makagawa ng ikakayaman sa pamumuhay, wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa minamahal, masaya lagi ang pakiramdam pagkasama ang pamilya, at nakakaipon ng good energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-four, number seventeen at number thirty-six.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang ugali ay walang naging pagbabago na matyaga. At laging nag-iingat sa mga ginagawa, kahit sa pagsasalita. Para may matahimik na araw at walang makakaaway na tao, at hindi gagawa ng pwedeng mawala ng tiwala.
Ang mga kakilala at ganoon din sa hanap buhay, masipag na madisiplina ang ugali, pag nasabi ay gagawin lalo na kung may naipangako sa pamilya, at hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, sa tahanan para laging may good energy sa pamumuhay, dapat may masayang relasyon, ang nasa isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-five, number thirty-four at number ten.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung may pasok na ay laging maaasahan sa mga dapat na gagawin, hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, laging maingat para walang mapasok na suliranin, may matalinong isipan sa trabaho at maging sa tahanan, maingat sa pamumuhay, ayaw ng kaguluhan sa buhay, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number eleven, number thirty-six at number twenty-five. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masaya sa pamilya sa mga sinasabi. At kahit sa mga pinapangako para sa pamilya, ay gagawin. Para mapasaya ang pamumuhay sa tahanan, at laging may isipang makagawa ng bagong pagkakakitaan para sa pag-unlad ng ikakabuhay ng pamilya, at hindi gagawa ng mga usapang suhulan ng pera, kaya maingat sa mga ginagawa at inuuna lagi ang trabaho kaysa sa mga kwentuhan at chismisan, maingat sa ginagawa para makaunlad ng maayos sa buhay ang pangarap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number fifteen, number thirty-four at number nine.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at may isipang madisiplina. Kung may pasok na sa trabaho, at pag nagsalita ay gagawin. Para sa buhay o sa pamilya, at may katapangan ang ugali na magagawa lang na ilabas kung kailangan, maingat. Lalo na sa pagsasalita, at sa paggawa ng desisyon. Sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya, nang mapanatiling malusog ang mga bawat katawan, laging uunahin ang magtrabaho kaysa sa chismisan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eighteen, number twenty-five at number ten. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging maingat sa pamumuhay para walang mapasok na problema, at kung may pasok na sa trabaho ay laging mapanuri, ayaw ng mga usapan na may kalokohan sa pagkita ng pera at mga tuksuhan ng pagmamahalan. Kung nasa trabaho mahalaga ang bawat oras, gagawin na laging masipag, para makakatapos ng maayos, laging handang makatulong sa mga magulang, at laging uunahin ang kasiyahan ng pamilya sa mga dapat na magawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty, number eleven at number thirty-seven. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na mapagpasensya, at laging matyaga sa dapat na gagawin, at hindi kayang magtiwala kagad sa mga bagong makakausap, at kung may ginagawa, ay matahimik nang laging makagawa ng maayos, at ayaw din ng mga kalokohan sa pagkita ng pera. Kung sa usapan naman sa pamilya ang gusto laging masaya, para laging masigla ang pamumuhay sa tahanan, kung usapang pera ay maingat hindi basta magpapautang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number eleven, number eighteen at number twenty-six.